Hi G Friends! I'm Asta. Isa ka rin ba sa mga magre-renew ng driver's license sa L T O? Paano na ba ngayon ang proseso at paano makakuha ng license na valid na for ten years? Ganito, friend! Bago yan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bagong videos. Let's G! Since twenty twenty-one, nag-start na mag-implement at mag-issue ng ten-year validity ng driver's license ang branches ng L T O nationwide. Kung dati ay hanggang five years lang ang validity ng driver's license natin, ngayon ay may chance na mabigyan tayo ng hanggang ten years. Pero syempre, may mga qualifications pa rin para makakuha nito. Qualifications for a ten-year driver's license. So, sino-sino lang ba ang pinapayagan or mga qualified na mag-apply para sa ten-year validity ng driver's license? Ito yung mga aplikante na one, may kasalukuyang hawak or na-issuehan na dati ng driver's license na valid hanggang five years. two, ito yung mga aplikante na walang record ng kahit anuman na traffic violations sa L T O, L G U at M M D A sa loob ng nakalipas na limang taon. So, if hindi ka naman pasok sa qualifications para sa ten-year validity ng driver's license, makakapag-renew ka pa rin naman pero ang mabibigay muna sa'yo ay yung valid hanggang five years. Basta ma-meet mo pa rin yung mga iba pang requirements para sa renewal ng driver's license. Requirements for driver's license renewal. So, ano-ano nga ba ang mga dapat i-prepare na requirements para sa pag-renew ng driver's license? Number one, yung original copy ng driver's license mo or yung I D mo. Ito yung luma or yung mag-e-expire or nag-expire na na driver's license I D mo. Pwede yung professional or yung non-professional, kung ano man yung hawak nyo dyan. Dadalhin nyo yan. Number two, medical certificate. Kailangan doon ka magpapatingin at kumuha sa accredited ng L T O na medical clinic. Number three, yung completion certificate ng Comprehensive Drivers Education. So, yung C D E na tinatawag. Makukuha yung certificate ng C D E ng libre. Again, free ito. So, wala kayong babayaran dito. Pwede mo itong makuha sa L T O portal online sa portal dot L T O dot gov dot P H. Yan, nasa screen nyo yan. And ilalagay ko rin naman yan sa description box ng YouTube video na to. O kaya naman, pwede din sa L T O Educational Center. So, actually sa akin, mas convenient at mas madali makakuha nito online. So, kayo na lang, kung ano na lang ang mas madali sa inyo, kayo ang mag-decide kung doon ba sa L T O portal or sa L T O Educational Center kung gusto nyo face-to-face. Ayan.
Number four, application form or A P L. Ito, kung may babaguhin ka, pwede ito ma-download at makuha sa official website ng L T O o kaya naman ay sa L T O offices na mismo. Again, ito ay kailangan lang if may babaguhin ka or may correction ka na detail sa driver's license mo. Driver's license renewal process. First, create an account sa L T O portal. So, yung mga info na hinihingi sa pag-register at paggawa ng L T O account ay yung mga kailangan din para sa application, kaya mas mabilis na sa L T O na makuha ang info mo kasi nasa system na nila. Para makagawa ng account, punta ka lang sa L T M S portal. Doon din yan sa portal dot L T O dot gov dot P H. Then, click Register Now. Tapos, accept mo lang yung terms of agreement. Enter the security code and then click Next. And then, choose yung enroll as an individual. Tapos, i-provide lang yung mga info na hinihingi. Kasama dyan yung details ng luma or mag-expire na driver's license. Kapag nakaregister ka na, make sure na ma-verify mo ang account mo. Isisend sa email mo yung verification link, so check nyo yon. And then finally, set mo na ang new password para makalogin ka na sa iyong account. Second, kumuha ng C D E certificate. Again, mas madali kumuha online para sa akin via L T O portal or yung L T M S portal. Pwede ka rin mamili if English or Filipino ang exam na sasagutan mo. Kailangan lamang dito ay makakuha ka ng fifty percent passing score or thirteen na tamang sagot out of twenty-five na questions. Pag nakapasa, i-download at i-print ang certificate. May makukuha din kayo na email na nakapasa kayo. Third, kumuha na ng medical certificate. So, make sure na sa L T O accredited na medical clinic kayo kukuha nito. Usually naman, katabi mismo or nasa malapit lang sa branch ng L T O ang mga clinics na accredited. Fourth, pumunta sa nearest L T O branch or office and isubmit ang inyong application. So, yon, siguraduhin nyo lang na may licensing function yung L T O branch or office na pupuntahan nyo. Fifth, verification and payment. So, after ma-check at ma-verify ng L T O ang documents mo, payment na ang susunod. Usually ay nagre-range ito from six hundred to one thousand. Depende sa type ng license mo or may mga additional na penalty for late renewal. Sixth, so after payment, next ay kukuhanan ka na ng photo and yung biometrics mo. Yung sa akin, tinanong din kung same pa rin ang pirma ko or nabago na. Eh, same pa rin naman kaya hindi na ulit ako pinapirma ng panibago.
Seventh, yung release na ng driver's license. Ayan, hintayin lang na tawagin ulit ang name mo sa releasing section. Then, kasama na ibibigay sa iyo bukod sa bago mong driver's license ay yung official receipt. Yung sa akin, binigay din yung luma na driver's license na may butas na and yung dating O R ko din. Based on my personal experience, inabot lang ako ng mga one hour or less pa nga sa pag-renew ng license ko. So, mas convenient din sa akin kasi nasa loob ng mall yung pinuntahan ko na L T O branch. Tapos katabi lang nito mismo ang medical clinic na accredited na rin nila. Reminder, if katulad ko na nabigyan ka rin ng ten-year validity, don't forget na i-check yung official receipt mo kasi nakalagay doon yung schedule ng mga susunod na medical exams. So, required to. Yung sa akin, yung una ko na schedule after nitong renewal ko this year, nitong twenty twenty-three, ay sa February to April twenty twenty-seven. And then yung pangalawa na schedule ay sa February to April twenty thirty. And that's it! Please don't forget to like this video if nakatulong ito sa inyo and subscribe na rin. Thank you! Click nyo rin ang bell icon for notifications para matimbrehan kayo sa mga bagong videos na lalabas. Okay na ba? Gina ako! Bye!